Binabasa ko lang ang pahayag nito sa website. Kulang niya na lang sabihin ang sino man sa inyo, ang mga thirty-one million voters na naging kabahagi na naakit sa taong yan, si B B M. Kayo ang tagapagtaguyod ng kadiliman.
The trolls, to reveal their true identities. Kaya nga troll eh. Fake yung identity.
Ang homily ni Cardinal-elect Bishop Ambo David ay kaugnay sa mga trolls. Yung trolls na nagpakalat ng fake news. Pero ang interpretasyon ni Ben Tulfo ng Bitag,
Sabi ho ni Caloocan Bishop Pablo David, binabasa ko lang ang pahayag nito sa website. Kulang niya na lang sabihin ang sino man sa inyo, ang mga thirty-one million voters na naging kabahagi na naakit sa taong yan, si B B M. Kayo ang tagapagtaguyod ng kadiliman.
wala namang sinabi si Bishop David na yung bumoto kay B B M ay taga-akit ng kadiliman. Sa homily ni Bishop David, napakalinaw. Trolls na nagpakalat ng fake news. Ibig ba sabihin, yung bumoto lahat na thirty-one million ay nagpakalat na ng fake news? Pangalawa, bakit kaya nag-react si Ben Tulfo kung ang tinatalakay ng obispo ay kaugnay sa fake news na kumakalat na yon ang taga-akay ng kadiliman? Saan ba ang ah, dapat susuporta tayo? Sa fake news o sa katotohanan? Sino kaya ang mali dito? Si Ben Tulfo o ang obispo? Uh, may banat at reaksyon si Ben Tulfo kay Bishop uh, Ambo David na siya ngayon ay Cardinal-elect na. No. Pero pakinggan ninyong mabuti. Yung sinabi kasi niya na ang bumuboto ay taga-promote ng kadiliman, hindi naman yan sinabi ng obispo. O sige, tingnan ninyo, pakinggan ninyo. At sino ang nagkamali dito? Eto.
Sabi ho ni Caloocan Bishop Pablo David, binabasa ko lang ang pahayag nito sa website. Kulang niya na lang sabihin ang sino man sa inyo, ang mga thirty-one million voters na naging kabahagi na naakit sa taong yan, si B B M. Kayo ang tagapagtaguyod ng kadiliman.
The trolls, to reveal their true identities. Kaya nga troll eh. Fake yung identity. And they are very, very successful precisely because they are allowed to run myriads of fake accounts in the social media platforms. And many people who are users of social media sometimes don't even know that the people they're interacting with are trolls. You know that these trolls are doomed when they no longer feel any sense of guilt about what they're doing. Lalo na kapag ganito na lang sasabihin nila, trabaho lang yan, walang personalan. No sense of remorse anymore. In this age of mass disinformation through the social media, propaganda can get more quickly amplified than the truth. Mas mabilis mag-viral ang hindi totoo kesa sa totoo.
Oh, yan mga kapatid. Sa batay sa homilya na yan, ano sa palagay nyo? Mali ba ang pahayag ni Bishop at ngayon ay Cardinal-elect Ambo David? Kaugnay sa trolls? Sino nagkamali? Nang sinabi ni Ben Tulfo,
Sabi ho ni Caloocan Bishop Pablo David, binabasa ko lang ang pahayag nito sa website. Kulang niya na lang sabihin ang sino man sa inyo, ang mga thirty-one million voters na naging kabahagi na naakit sa taong yan, si B B M. Kayo ang tagapagtaguyod ng kadiliman.
oh, so yung sinabi niyang kulang na lang sabihin, hindi yon sa obispo. Batay yon sa kanyang interpretasyon, di ba ba? At wala namang sinabi si Bishop David na kulang na lang yung buong pumipili kay B B M ay tagataguyod ng kadiliman. Ang binanggit niya dito, napakalinaw. Eh di, di po ba tatakbo ito ng senador?
Nag-iikot na, nakarating na sa Pagadian, no? Kahapon ba yon? Ang tatakbo ata ito ng senador din. Oh, so, napakinggan ninyo yung pahayag ni Bishop. Malinaw naman. Ang kinukontra dito ay ang nagpalaganap ng fake news. Alam naman natin sa San Juan Kapitulo eight, forty-four, sino ang ama ng kasinungalingan. At lumalaganap, lumalaganap sa social media ang fake news, ang mga trolls na nagtatago lang, di ba ba? Pero nakapagtataka kung bakit binanata ni Ben Tulfo. Ibalik natin ha, ibalik natin ha.
Sabi ho ni Caloocan Bishop Pablo David, binabasa ko lang ang pahayag nito sa website. Kulang niya na lang sabihin ang sino man sa inyo, ang mga thirty-one million voters na naging kabahagi na naakit sa taong yan, si B B M. Kayo ang tagapagtaguyod ng kadiliman.
The trolls, to reveal their true identities. Kaya nga troll eh. Fake yung identity. And they are very, very successful precisely because they are allowed <laughs> to run myriads of fake accounts in the social media platforms. And many people who are users of social media,
Oh, so, yan. Mali ba yan na ang daming mga tao na user sa social media at daming mga kumakalat na fake accounts sa social media na hindi natin alam na fake para ito? Kahit nga si uh, Cardinal Tagle, sabi niya, may iba't iba siyang account na hindi naman sa kanya. Ginagamit ang kanya, ninakaw ang kanyang pangalan, ninakaw ang kanyang identity. Oh. So, napakalinaw ang pahayag. Ito'y kaugnay sa mga trolls na nagtatago at nagkakalat ng kasinungalingan. Pero, uh, ayon kay Ben Tulfo, na kulang na lang daw sasabihin ng obispo na lahat kayong bumoto. Hindi naman sinabi ng obispo dito, di ba? Tuloy natin.
kaya nga troll eh. Fake yung identity. And they are very, very successful precisely because they are allowed <laughs> to run myriads of fake accounts in the social media
Oh, so may mga trolls na kahit nga sa sa Facebook, di ba ba? Eh, lalo na yung mga mag-comment anti-Katoliko, uh, sa side ng mga Muslim, sa side ng I N C, nagtatago.
Oh. Ayaw malantad ang kanilang sarili. Eh bakit kaya? No? Na may mga taong ganyan. Kung talagang katotohanan ang inyong ipinaglaban. Pagkatapos nagtatago sa kanilang sarili gamit ang ibang pangalan at nagtatago sa kanilang identity. Patuloy natin si Bishop.
Platforms. And many people who are users of social media sometimes don't even know that the people they're interacting with are trolls.
Tama. At meron ngang uh, nag-message sa akin, nag-comment na uh, sabi niya, kung maaari tanggapin umano, uh, i-accept umano yung friend request niya sa Facebook. Tiningnan ko. Abay, nagtatago din sa kanyang sarili. Oh. Eh, ba't nagtatago ka sa sarili mo? No? Ay, makilala naman natin yung mga nagtatago sa sarili. At may mga gumagamit pa ng mga nananakaw ng picture, nananakaw ng identity. Kaya nga, kay Father Darwin, ilang ilang account yon na pina-report. Ang sa akin, may, meron din, na-report na din yung uh, fake account. No? So, tama naman ang sinabi ni Bishop, pero nag-react dito si Ben Tulfo ah.
You know that these trolls are doomed when they no longer feel any sense of guilt about what they're doing. Lalo na kapag ganito na lang sasabihin nila, trabaho lang yan, walang personalan.
No, iyan. Sa palagay ninyo, ito po bang pahayag ng obispo? Mali o tama? Kaya nga nagtaka ako. Bakit binanatan? Tuloy natin.
No sense of remorse anymore. In this age of mass disinformation through the social media, propaganda can get more quickly amplified than the truth.
No, tama, tama. No? Kaya nga, uh, patuloy nating sinasagot yung mga propaganda, lalo ng mga ikinakalat nila, no? Ikinakalat nila na kasinungalingan sa pananampalataya ng simbahang Katoliko. Ating sinagot yan, ating uh, pinakita sa inyo yung mga pinagchap-chap nila ng mga aklat dahil matagal na yan, noon pa man, sa panahon pa ni, halimbawa sa Iglesia ni Cristo, sa panahon pa ni Felix Manalo yan, ginagamit na nila yon. Kaya, ating sinagot mga kapatid. Tuloy natin si Bishop.
Mas mabilis mag-viral ang hindi totoo kesa sa totoo.
Oh, tama.
Yun talaga ang realidad. Mas mabilis mag-viral ang kasinungalingan. O, tignan yung uh, iba uh, sa social media. Daming mga pinatay na kahit buhay pa. At nag-viral yung uh, iba, no? Na iniulat nilang patay na, pero buhay pa. So, tandaan natin, Juan Kapitulo eight forty-four, ang ama ng kasinungalingan walang iba kundi ang diablo, ang demonyo. Kaya, mga mahal na kapatid, ating ipagpatuloy ang paggamit nitong mga anti-Katoliko na mga aklat para sa kanilang propaganda laban sa simbahang Katoliko. Hindi naman natin ito kalaban. Pero dapat sasagutin talaga natin, mga kapatid. No? Bakit? Dahil, ulitin ko, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Uh, sige, tingnan ko muna ang mga pumasok. Uh, may iba't ibang komento na dito, no? Oh, mga pumasok dito. Christy Concepcion. Maraming salamat, uh, kapatid na Yusol, sa suporta. Sister Mila, maraming maraming salamat din. Si Ninita Kadyug, oy, kita-kita tayo dyan sa Bauko. Bukas na ako. Bukas na ako lilipad. Going to Bauko. Pagdasal nyo ang flight ko, ha? Okay. So, uh, si Marivila Butali, gawain kasi nila kaya natatamaan, Brother Wendell. Si uh, Amil Molieno, ilo kapatid. Si Danilo uh, Palubar, baka naman anti-Catholic itong si Ben Tulfo. Mga Katoliko to sila. At na, nag-seminaryan uh, pa yung mga kapatid niya, no? Mga Katoliko daw na na pakinggan ko yung interview. Maraming salamat din kay kapatid na Roland, no? Uh, mga Katoliko ito sila. Kahit nga si Rafi, parang dumaan yan sa seminaryo. Oh, eh, may kapatid daw sila na nagseminaryo. Nagseminaryan. Okay. Si Skylight, uh, tama po yan. Uh, ang nanalo, ang maraming bayaran na trolls. Oh, so, yun mga reaksyon nila. No? Si Tro, champion. Good evening, Bro Wendell. Shout out mo ako. Yes. Juanito Alonan.
Okay. Si Ninita Kadyog, yes, Brad Wendell, praying for your safe travel. Maraming salamat po. Whitey, uh, huwag bubutuhin mga Tulfo, mga pro-divorce sila. Hmm, yes, yun. Oh, umiikot na. Nan, uh, nakita ko nandun sa Pagadian daw. No, Pagadian. Okay. So, yan mga kapatid, maraming salamat sa mga kapatid natin na pumasok, nag-comment, at sa mga nagsuporta. No, maraming maraming salamat. Okay, tuloy natin. No? Uh, lalo na yung mga propaganda, alam niyo naman, yung paggamit nila ng mga aklat para palitaw na ang aral ng simbahang Katoliko sa mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya, lalo na sa Iglesia ni Cristo na sinimula na natin na sinagot yung paggamit nila sa mga aklat. Halimbawa, may iba silang paraan. Basta mapakita nila ang aklat, di nila sinabi na ito'y anti-Katoliko, aklat ng uh, Protestante, mga kapatid, na ginagamit nila. Ito.
Hindi tayo nakikiisa sa gawain ng Pasko ng Iglesia Katolika. Kaya mahalagang tanong pa, ang petsa lamang po ba, mga kapatid at mga kaibigan, ang kinuha? Kinuha mula sa pagano? Ano-ano pa ang mga gawain sa tinatawag nilang Pasko na kinuha rin sa gawain ng mga pagano?
Aba, yung paggamit nila ng kandila, kapatid na Michael at mga hmm. mahal na taga-subaybay, at yung tinatawag na Christmas tree. Ayon po sa aklat na The Two Babylons or the Papal Worship by Alexander Hislop, sa page ninety-seven, ganito po ang ating mababasa. Ang mga kandila sa ilang bahagi ng Inglaterra na sinisindihan tuwing bisperas ng Pasko at ginagamit sa buong panahon ng pagdiriwang ay sinisindihan din ng mga pagano sa bisperas ng kapistahan ng Diyos ng Babylonia upang parangalan siya, sapagkat isa sa mga mapagkakakilanlang kaibahan ng pagsamba sa kanya ay magkaroon ng mga sinindihang kandila sa kanyang mga dambana. Ang Christmas tree na ngayon ay lubhang pangkaraniwan na sa atin ay pangkaraniwan din sa paganong Roma at paganong Ehipto. Kaya malinaw po dito sa aming binasa sa inyo.
Okay, yun mga kapatid, ang aklat na binasa nila. Uh, sandali ha, biglang humina yata yung uh, internet ngayon ha. Okay. Patuloy tayo.
So, biglang umina yata ang internet ngayon. Oh, so ginamit nila ang aklat na yan at tinitira yung Christmas tree. No? Yun una ang ating uh, tatalakayin. No? At ang kandila. Ang ginagamit nila ay ang aklat na The Two Babylons or the Papal Worship sa pahina ninety. No? At sa paggamit nila sa naturang aklat, kasabay yan sa paggamit nila sa mga aklat Katoliko. So napansin niyo ba? Yung paggamit nila sa mga aklat Katoliko, sinasabi nila ito, otoridad Katoliko nagsasabi na ganito. Ngunit pag gumamit sila, halimbawa, sa naturang aklat na ipinakita natin, yung referensya na ginamit nila, The Two Babylons or the Papal Worship, yun po ay anti-Catholic na aklat. Kaya nata- na- natural, negatibo talaga ang sasabihin nila. Halimbawa, sang-ayon ba ang I N C? Dahil napaka-best friend nila si Eliseo Soriano. Ang aklat ni Eliseo Soriano ang gagamitin ko laban sa kanilang doktrina. Natural sabihin nila na di katanggap-tanggap yan. Anti-I N C yan. Pagkatapos ginamit ninyong referensya, eh di talaga nila tatanggapin yan. Ganon din ang aklat na ginagamit nila, na binasa nila, yung aklat na The Two Babylons or the Papal Worship, no? Na sila si Alexander Hislop ang may akda niyan. Napaka-anti-Katoliko yan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.